What's up, what's up, mga ka-okay, mga friends? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Ito na naman po si Coach Manny. Welcome back sa aking channel. At ngayon po ang aking video. Siyempre, I'm happy to share sa inyo yung video ko na ito kasi alam nyo, ito yung natapos ko yung aking challenge na inabot ng 21 days. Alam nyo kasi itong lugar na ito, itong area na to, ay marami nang natatakot pumunta rito dahil dito tinatambak yung mga bangkong sira na eto, kung hindi ako nagkakamali, mga 15 years na or more than pa na nakatambak dito. May siguro mga 18 years ago, nagbawas na dito, pero eto na naman. Eto naman yung mga naipon at eto, nabulok na yung mga bangkong kahoy, pati mga bangkong bakal. Ang dami-dami ng tumubo mga damo at kumapal na ng husto yung mga lupa sa mga ilalim. At alam nyo, ito ang isang napaka hindi maganda rito nangyari. Kumapal yung lupa. Ayaw, pag bumabaha, nag-i-stuck yung tubig. At tumataas yung tubig. Ngayon, yung mga downspout, yung mga drainage pababa, ay ang nangyari, ay dahil natambak yung mga bangko, hindi na mapuntahan dahil yun na nga, dahil sobrang daming bangko nakaharang. At ang nangyari, ayun, barado na sila lahat. Kaya talagang tumataas yung tubig. At ang nangyari pa ay talagang ang dami-daming mga basura na tinapon na rin dito na hindi napigilan. Kaya ayun po, talagang nahirapan ako. Inabot nga ng 21 days yung pag-aayos ko nito mga bangkong ito na talagang <laughs> nakakatakot <laughs> dahil alam nyo, siyempre iniisip ko baka may ahas, pero ayun, so far wala naman ako <laughs> naka-encounter na ahas. Ang na-encounter ko mga alupihan, ang dami-dami mga bulate tsaka langgam. At ayun, yung mga ugat ng mga puno, ang dami ng punong tumubo rito. At talagang sumusuot na sa mga kung saan saang butas na talagang, ayun, pwedeng ikasira ng building. Ayun po yung nangyari. Kaya I'm happy na talagang, alam niyo yun, yung accomplishment na yun, na talagang di ba, stress tayo, talagang malungkot kasi alam niyo, super active akong tao dahil alam niyo, pag nung walang pandemic, ay naku, kung saan saan ako nandun, nagtuturo po ng baseball, ng softball all over the Philippines. At may mga laro talaga at nakita niyo naman ang nangyari. Ayun, tayo ay na-lockdown. Tapos ayun, medyo nagluwag-luwag na. Ayan, nakalaya-laya na. Talagang pumunta po ako rito at ayan, nakakita ako ng aking gagawin na kahit papaano ay talagang Nabawasan yung ating kalungkutan, yung ating <laughs> yung alam niyo, ang hirap-hirap paghintay sa araw-araw, di ba? Kaya ayun po, kahit papaano nalibang tayo, nagkaroon tayo ng direksyon yung ating yung araw-araw na buhay na noon walang magawa. Ayun, eto, kahit papaano meron tayo na paglibangan. At ito nga, yung pagbablog, nakakatuwa po ito. At share ko rin sa inyo na talagang kung bakit ako nag-vlog, share ko rin sa inyo. Sana abangan nyo sa aking mga video. Ayun po, so ano ang naging accomplishment ko? Ayun, talagang natanggal ko yung mga bara. At talagang pag umuulan ng malakas, kahit malakas, ay talagang mabilis nang umaagos yung tubig pababa at wala nang nai-stack masyadong tubig. Ayun po, naayos ko yung mga bangko. Ayan. Napakarami pong bangko niyan at abangan nyo rin sa aking mga next vlog. May gagawin ako dyan sa mga bangkong ito. Na-arrange ko yan. Hanggang dulo yan. So ayun po, at meron pa akong another challenge na sana ay suportahan nyo. Yung palang ano ko rito, 21 days yun. Sana po ay talagang mapanood nyo lahat yung mga aking, alam niyo marami akong lesson dun eh, sa karanasan ko rito. At ang aking susunod na challenge ay yung sa taas, yung lagay ng tangke. Yan po lagay ng tangke na yan ay talagang tinubuan na ng maraming puno, ang lalaki ng mga ugat sa mga ilalim ng tangke. At pag yan ay nagkakaroon ng sira, ay nako, mahirap mang gawin kasi nga ang daming sagabal. So ang lalaki ng ugat, ang daming punong tumubo, ang daming mga, ewan ko, na mga basubasura na din. Ayun po. So yun ang aking sunod na gagawin. Sana po abangan nyo rin. Ayun, at ano ba ang naging lesson? Talagang ang dami-dami ko po naging lesson dito sa aking challenge na ginawa na to. Na wala naman po nag-utos sa akin. Talagang yun ay kusang loob kong ginawa na na-discover ko na ang dami-daming lupa. Yun, naisipan kong ma-recover ko yung mga lupa na yun. At ayun, na-recover ko naman. At talagang napakarami ko pong natutunan. Yung alam nyo, napakasayang magtrabaho kapag meron kang pagkusang loob at ikaw ay determinado. Kapag determinado ka, siguradong tatapusin mo yung iyong nasimulan. Kaya yun po, ang dami-dami kong na-encounter, ang daming pagod, daming <laughs> takot. Pero ayun, na-overcome natin lahat yun. At ang dami pa, marami pa akong mga lesson talaga doon. Talagang yung sa basura, yung sa lupa, gaano kahalaga ang lupa. Ayun po, gaano kahalaga ang pagmamahal sa ating sa kalikasan, sa ating Mother Earth, ay natutunan ko rin dito. Talagang napakarami kong sulit po yung aking pagtatrabaho dahil hindi nasayang yun. Ang dami kong mga bagay na na-realize at natutunan sa aking pagtatrabaho rito. Actually, may matagal-tagal na ako nagtatrabaho, pero yung inayos ko nga po ito, 21 days na inabot na talagang From 7 to 5 yata ako nagtatrabaho. Ayun po. So maraming maraming salamat po. At sana po mapanood lahat yung mga video na pinagagawa ko rito at yung mga susunod ko pang challenge. At muli po nagpapasalamat ako sa lahat ng aking mga subscribers at saka laging mga nanonood ng aking mga video. Thank you very much po talaga. Super na-encourage ako sa inyo. Ito po, sana po yung may, ito po ang aking mga video ay meron po mga ads. Sana po ay tulungan nyo ako na huwag nyo ma-skip yung mga ads. At kung meron mang bago dyan sa aking channel, sana po ay makapag-subscribe kayo. At i-click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video dahil marami pa tayong i-upload na mga video na sana ay makakatulong sa ating mga manonood. Ayun po. So, muli ay nagpapasalamat ako sa inyo at talagang ang panalangin ko ay lagi kayong ligtas, lagi tayong protektado laban sa sakit at sa mga kung ano-anong sakuna. Stay safe and healthy. God bless you all. Bye!